Lalong pinagdududahan ng Senado ang pagkatao ni Bamban Mayor Alice Guo dahil sa isa pang nadiskubring Alice Guo. Bukod sa kapangalan, abay pareho pa sila ng probinsya at magka-birthday pa, pero magkaibang tao. Narito ang aking report. Dalawang Alice Leal Guo, pareho ng spelling, pareho ng birthday, parehong ipinanganak sa Tarlac, pero magkaiba ng mukha. Ang isa ay alkalde ng Bamban habang hinahanap pa ang isa. Yan ang ipinresentang NBI clearance ng dalawang Alice Leal Guo ni Senator Risa Hontiveros sa pagpapatuloy ng pagdinig kaugnay sa pagkakasangkot ni suspended Bamban Tarlac Mayor Alice Guo sa iligal na operasyon ng Pogo Hub sa kanyang lugar. Tingin ni Senator Hontiveros, nagnakaw ng pagkakakilanlan ng isang Pinoy si Mayor Guo.
Malinaw na sa hindi bulag o nagbubulag-bulagan, iisang tao lang si Mayor Alice Guo at si Guo Huaping. In fact, it appears that the name Alice Guo was stolen from a Filipino. Hindi lang citizenship ang ninakaw, pati identidad ng isang kababayan natin.
Ayon sa NBI, November 3, 2005 na issue ang NBI clearance ng isang Alice Leal Guo, habang March 10, 2021, huling na-issuehan ng NBI clearance si Mayor Guo.
Ang mas maganda, ma'am, ma-determine natin dahil yung fingerprint, magkakaiba talaga yan para ma-determine natin whether or not yung tao na yan at saka yung si Mayor ay magkaiba.
Pinapahanap pa ni Senadora Hontiveros sa NBI ang ikalawang Alice Guo. Pinuntahan ng News 5 ang present address sa Quezon City ng ikalawang Alice Guo. Kung susundin ang barangay address na nasa NBI clearance, walang ganong street doon. Sa ibang barangay nahanap ng News 5 ang street na nakasaad sa dokumento. Yun nga lang, walang Alice Leal Guo doon.
Wala, wala.
Wala.
Nakakagulat kasi, di ba? Bigla kang pupuntahan ng NBI.
Yeah.
Tapos, hindi naman pala ito yung real address na hinahanap niya.
Dati nang kumbinsido ang ilang senador na hindi tunay na Filipino si Mayor Guo at anak ng mga Chinese. Pero itinanggi na yan ng alkalde. Sumulat pa noon si Mayor Guo kay Senator Hontiveros na si Amelia Leal, isang Pinay, ang tunay niyang ina. Lalong pinagdudahan ang pagkatao ni Guo nang ilabas noon ang mga dokumento ng kanilang family business kung saan posibleng hindi Amelia Leal ang kanyang ina kundi si Wen Yilin. Yan din ang nakalagay na nanay sa Chinese passport ng isang Guo Huaping na lumaki sa China at kamukha ni Mayor Guo. Itinanggi ng alkalde na siya si Guo Huaping. Hindi rin daw niya nanay si Wen Yilin. Pero sa pagdinig ng Senado kanina, lumabas na mismong si Mayor Guo ang nagsulat sa kanyang bank accounts na si Wen Yilin ang kanyang nanay.
Meron siyang sinulat na Wen Yilin.
Tama?
Opo, Senator.
So meron rin siyang sinulat, iba-ibang variation pero meron siyang sinulat Wen Yi Lin. Tama ba?
Nakalagay po, Wenlin Leal po.
Wen Yi Lin Leal.
Absent si Mayor Guo sa pagdinig. Sa sulat sa Senado, sinabi niyang hindi siya fit na maging resource person. Sa totoo raw, nakakaapekto na ang stress at anxiety sa kanyang physical at mental health na dala ng mga malisyosong alegasyon. Pero hindi bumenta sa komite ang mga dahilan ni suspended Mayor Guo, kaya agad ipinag-utos si Senator Hontiveros na mag-issue ng subpoena laban kay Guo at sa kanyang pamilya para mapilitan silang dumalo sa mga susunod na pagdinig. Kasama na dyan ang kanyang apat na mga kapatid. Babala pa ni Hontiveros, oras na umabsent ulit sa hearing si Guo, ipapakontempt niya na ito. Pinapakansela na ng Philippine Statistics Authority ang birth certificate ni Mayor Guo. Posible pa siyang mapadeport. Ayon sa DOJ, walang epekto sa mga kinakaharap na reklamo ni Mayor Guo sakaling kansilahin ang kanyang birth certificate.